Hello guys! So, usapang registration naman ngayon. <laughs> So, kami ay nagparehistro ng motor kanina guys. So, kaya busy-busy ang mga person. <laughs> So, yun si Abby. So, yung click namin ay paso na. So, kailangan nang ipa-register. So, dito kami nagpa-register sa may uh, Mayapa, sa may Calamba, sa may, may W eight V Emission Testing Center. So, hindi na kami mismo sa L T O pumunta kasi ang haba ng pila doon. At least dito, accredited naman to ng D T I at saka L T O na pwedeng mag-perform ng emission test at saka registration. Kaya dito na kami nagpa-register. At saka mas malapit pa at less hassle kasi konti lang ang pila at saka mabilis din. So ina-allow nila dito or ina-accept yung lahat ng klase ng motor vehicle. Pero may bilang lang sila, may limit lang sila or may quota na kailangan uh, matest sa isang araw. So hindi siya unlimited, may cut-off din sila. So ayan, so ano naman, uh, ano ba sila, yung registered or accredited naman sila ng D T I. So, ayun yung motor namin. So, naghihintay siya ng emission test. Tapos, ayan yung pangalan nung uh, uh, agency nung pinagka, pinag-registeran namin. So, ayan guys. Tapos, ito yung price ng pagpaparehistro. So, ayan o. Tapos, yan yung week charges. Kapag ka lumampas kayo dun sa registration date nyo, may penalty din to. Tapos, yan din yung ano, charge at saka penalty. Penalty. Ang bilis lang, mga one hour tapos na kami dyan at kami ay nakauwi na. So, salamat sa panonood lagi ng aking mga video. Tapusin sana ito hanggang sa dulo. So, yan yung aming registration paper. So, pass na siya. Bye!